Mainit na hapon, mga beshi! So, for today's video, unbox tayo. So, actually, pangalawang parcel na to for today. May isa, hindi ko na na-video. So, binuksan ko na. Isa lang may-ari, si Mami, Mami Lorraine. Eto, i-unbox natin. So, kailangan
Magupit mo.
magupit ko ah. I-unbox ko siya ng naka-video kasi para pag may problema po, pwedeng palitan. Ako, muntik ko nang nagupit. So, ayun. Ano to?
Eh, pantalon na naman. Ano yan?
Um,
Ha?
ano?
Ano yan?
Ah, ano? Parang scarf. Parang pag ganun-ganun.
Bakit aanin mo ganyan?
I don't know. So, ayun. Scarf, scarf niya. At isa ay, ano to? Ah, okay. Pantalon. Malamang free yung scarf. Kasi hindi naman bibili ni Mami. Ah, blazer! Pang-office, blazer. Kasi kailangan niya ng maraming ganito pamasok sa opisina. So, ayun.
May
So, ay. Yung isa kasing nabili niya yung sinukat ko, eh, medyo masikip sa kanya, napunit yata yung bandang kilikili.
kulay gray.
Kaya, bumili ulit siya ng bago. Ayan, nakapag-unbox na naman tayo ng parcel na hindi atin.
Ito, ano kaya ito?
So, that's it for today. Thank you guys. Thank you, Besh. Please like and share and follow. Send stars! Paki-heart naman mga Besh. Bye!